Okay, and andito tayo ngayon sa may Molo, no? Iloilo City, sa plaza ng Molo. And may napansin tayong kakaiba sa nangyayari sa ngayon, no? Kung makita niyo sa video, no, ang isang babae na medyo may deperenxa, ayan, ayon siya, no? Na kasap siya ng ating camera. Ang babae, kung mapansin ninyo, no, pabalik-balik siya dyan sa gilid ng multicab, no? At pagkatapos, kung manotice ninyo, no, talagang parang balisa ba, no? Parang hindi mapakali, hindi alam kung anong gagawin. And bago pala, no, bago pala mangyari yan, bago makunan ko ng video yan, yung babae na yan, no, kanina, no, ay muntikan na yan masagasaan ng mga sasakyan, no, dahil diyan siya pumupunta sa gitna. No, ayan, kung makita niyo, ayan, no, ayan sa gitna. Pagpatintero sa mga sasakyan, babalik ulit, tapos pumagitna ulit, no? Naglalaro na parang yun bang hindi mo masabi kung ano, no, kung ano yung takbo ng kanyang isip, no? At saka ni wala man lang mga ano dyan, ano, official, no, or government officials na tumigil para naman kunin ito, na baka naman masagasaan ito ng mga motorista natin. Dahil ang area kasi dyan, no, malapit ito sa may stoplight mismo. Siyempre, no, pag sa stoplight ka banda, kapag mag-go signal, pag green na yan, lahat ng sasakyan talagang mabilisan yan, no? Kasi hinahabol na makalagpas talaga sa may green light, no? Sa kulay berde na signal, no? At ayan, ayan, kung mapansin ninyo, no? Ayan, pabalik-balik siya. Hindi alam kung saan ba siya pupunta, diyan ba, tatawid ba sa kabila, o ano ba ang nasa isipan kaya ng babaeng ito, no? Oh, ayan, nakakaawa siya tingnan, no? Sana naman ay mabigyan ng pansin para naman matulungan ito, no? Kung titingnan ko lang, no, parang wala naman siguro itong gaanong malalim na problema sa utak, no? Kasi ito kasi siya, no, ay namamalimos at saka yung perang kanyang namalimos ay pupunta yan doon sa mga nagbebenta, no, ng mga kakanin, no? Okay, so yan lang ang video natin and sana naman ay mabigyan ng pansin at maipagamot itong Ating mas pakan ng ating kanal, no? And by the way, no, bago mag-end ang ating episode, ang ating video, no? Again, sa mga gusto mag-purchase ng ating steel products, no? Makikita ninyo ang ibang videos natin dyan, no, sa pag-purchase ng colored roofing, no? Para sa inyong project dyan. Itong video na to ay ito yung pagpalit, no, ng long span ng bubong dyan sa may Barangay Bugasungan Chapel, no? At para sa inyong inquiries, no, andyan nakapaskil ang ating contact number. Makikita ninyo dyan, no? Ang ating cellphone number, ang ating FB page and group. I-search nyo lang dyan. Ayan, nakalagay dyan, Papalar Iloilo. Kontakin niyo ako dyan. And dyan sa may crossing din, no, may mga tarpaulin din tayo nakalagay dyan. Sa mga hindi mahilig mag-browse-browse sa may ano, no, sa may social media. Pwede ninyong tingnan dyan sa may mga tarpaulin na nakalagay dyan sa may crossing Barangay Binanuaan, nakalagay yan dyan. Na para naman madali ninyo akong kontakin and pag-usapan natin kung ano ang gusto ninyong design sa inyong long span, yan by rib type, tile type, o ano pang design. At yung mga bended na accessories ang kailangan ninyo para mas pumugi, gumanda at maganda ang forma ng inyong project. No? Again, andyan kapaskil ang ating contact number. Ayan. Para hindi na mahirap sa inyo, no? Again, maraming salamat sa inyong lahat.